Ayan. So, bumili ako ng rice cooker kasi po ay um, sumahod ako sa YouTube. Char! <laughs> Bali, ang price po niya ay ito. Mag-unboxing sana ako. Kaso binuksan na ng anak ko. <laughs> Ayan. Oh, ayan po yung price. Sumahod po ako ng one hundred dollars kahit yearly. At least nasahod. Ayan po. Maganda naman po yung rice cooker namin na nabili. I hope matibay po yung kanyang takip. Ay, so far naman po matibay. Kasi yung isa naming rice cooker nung bumagsak, basag po yung takip. Kaya bumili ako ng bago. And then, para may remembrance, para po may remembrance ay yung sweldo ko sa YouTube ay ito na po yun. Ayan po, ito yung kanyang saksak, pansaksak. Meron din po siyang takalan. And ito po, pansandok. And, charan, siguro mga ten cups ang ano nito. At saka nakalagay po dito, ten, oh, tapa, ten cups of rice. One touch with um, non-stick coated, coated with inner pot pala siya. So, ito po yun. Maganda, wag lang gagasgasin kapag naghugas. Tsaka pupunasan dapat kasi mostly nasisira po yung ating rice cooker pag um, yung nagluluto tayo na hindi pinupunasan yung ilalim po ng ating mga ito, kaldero or pot ang tawag niyan. So, kailangan punasan para maging matuyo bago isalang dito. So, ito na po siya. Char! Ayan po. Ang ganda po. At least po may meron pong remembrance ang aking sweldo sa YouTube. Thank you for watching.